Welcome! First of all, gusto ko magpasalamat sa mga competitors na sumali. No? Palakpakan natin yung mga sarili natin. Hindi po madali yung ginawa nyo. It's a sacrifice. Pinagpraktisan, pinaghandaan, ginastusan, in-effortan. More than the sportsmanship, more than the exercise na kukuha natin, yung mga taga-D R T, napopromote natin ang ating tourism.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat for once again making D R T as home of Lakbike Turismo. Naniniwala kasi kami dito sa D R T na ang isang, ah, komunidad na maunlad ang turismo ay isang maunlad na komunidad. Kaya sana po ay makatulong namin kayo na suportahan nyo kami na lalong paunlarin ang turismo sa ating bayan.
Sa biker po, main discipline ko po sa race, inisip ko lang po talaga is my own pace lang po talaga eh. Bahala yung nasa harap ko. Ayoko silang habulin kasi hindi ko pacing yung pace nila. Thank you so much po sa Bulacan Gravity Crew and also sa Lakbike Turismo.
Papasalamat po kami sa mga nag-organize po ng napagandang laro na dito sa palarong ito, dito sa Bulacan. Kay, kay Gob Daniel Fernando po, salamat po. Sana po maulit po ulit ito.
Habang nagte-trail po yung iba, meron pong nagti-tree planting sa kabundukan. Gusto din po natin na yung programang ito ay merong impact na ipopromote natin yung tourism sa ating dakilang lalawigan ng Bulacan, pero napoprotektahan natin at napapangalagaan ang kalikasan. Sana po taon-taon ay makasama namin kayo sa isang dakilang gawain para mas maipakita natin na ang lalawigan ng Bulacan ay talaga namang nangunguna sa larangan ng ecotourism, hindi lamang sa buong lalawigan, kung hindi bagkos sa buong Pilipinas.